At eto na nga, dahil sa sobrang sama ng aking pakiramdam, <clears throat> eto po ang aking request na gustong kainin at higupin. <clears throat> Ayan. Kasi ito sa palagay ko ang makakapagpagaan ng aking pakiramdam. So, eto, pag tinola tayo. <laughs> Ayan, si tatay. Ayan si tatay, pagkain ni tatay. Thank you so much, Tay. <coughs> Mikmik. Ayan. Kahapon, wala akong boses. As in, ngayon, medyo nagkaboses na ako pero grabe pa rin ang kati ng aking lalamunan. Ayan. At kaninang umaga rin yung awarding ceremony ni Mikmik sa Mr. and Miss UN. Naka third runner-up si Mikmik. Ayan.
I am Micaela Manuel.
Ni hao.
Ni hao.
<laughs> Ayan. So, umattend kami doon kanina kahit na nilalamig ako at nangingilo ang aking pangangatawan. Siyempre, bilang nanay, ayan. Pero pagdating namin galing sa awarding ceremony, kumain lang sa paboritong kainan ng mga bata and then uwi na and maghapong tulog. Pero sige pa rin remind sa mga estudyante, lalong-lalo na sa kanilang magiging suling tanghalan this coming Saturday. So ayan, medyo maganda-ganda na ang boses ko ngayon kahapon. Kahit sigaw ko na, wala. Tinatawag ko nga si tatay, sumisigaw na ako, hindi pa ako marinig. <laughs> Halos wala nang lumalabas na boses kahapon. Bigla-bigla lang naman ito, hindi ko alam kung anong virus to. Ayan, sobrang sarap higupin ng mainit na sabaw. Mikmik, you eat now your food. So, eto po, kain tayo. Sa mga estudyanteng napagkatiwalaan ko, maraming salamat. Ayan. Magpapagaling si Miss Ling agad-agad. At bukas, sabi ko nga kahit hindi ko pa kaya, since may boses na din naman ako kahit etong boses ko na to, papasok na ako. Kasi bukas, inaasahang pagganap ng mga bata. So, ayan. Magbababay na muna po ako. Sila tatay kumakain na. Tatay, thank you so much. I love you. I love you, Tay.
Love you.
I love you too.
<laughs> Ayan. Bye!